Akala mo kailangan mo pa ng bisyo para maubos ang pera mo? Sa panahon ngayon, hindi na. Minsan yung mga simpleng gawi lang, yung tipong normal lang to, o lahat naman ganito eh. Hindi mo namamalayan, yung bulsa mo lagi ng butas. Wala ka ng pera. Alam mo yung mga ugali na hindi naman mukhang delikado, yung parang harmless lang, pero sa totoo lang, sila pala yung tahimik pero malupit na pamatay ipon. Sa video na to, pag-uusapan natin ang tatlong silent money killers. Mga asal o habit na akala mo okay lang, pero sila pala ang dahilan kung bakit parang laging kulang ang pera mo kahit anong sipag mo. At malay mo, isa sa tatlo, ginagawa mo na pala araw-araw at hindi mo lang namamalayan. Tuloy, kahit anong ipon mo, laging nauuwi sa wala, kakabudget mo, puro kulang pa rin. At sa bandang huli, napipilitan ka na namang umutang. Ganyan nagsisimula ang cycle na mahirap ng takasan. Kung bago ka sa channel, ito ang The Brown Investor at dito pinag-uusapan natin ang tungkol sa pagpapalago ng pera, mindset, at kung papaano umasenso sa praktikal na paraan. Lalo na kung ikaw ay nasa 30s o 40s na at gusto mo nang makahabol sa ipon at income mo. Consider subscribing. Malay mo, dito mo malaman ang financial freedom na matagal mo nang gusto simulan. So kung ready ka na, simulan na natin. Alam mo yung biglang yaya ng tropa? "Bro, kape tayo." "Uy, tara, samgyup naman." "Oh, treat mo naman ha. Ikaw na lang kasi sa grupo ang hindi pa nagbabayad last time." At dahil ayaw mong mapag-iwanan, go ka lang ng go. Kahit pagod, kahit wala sa plano, kahit kasasahod mo lang, game ka pa rin. Kasi iniisip mo, ayoko naman magmukhang KJ. Pero hindi mo napapansin, unti-unti na palang nauubos ang ipon mo o mas malala, wala ka pa palang nasisimulan. Kahapon lang ang sweldo, pero bakit ngayong araw, ubos na agad? Simple lang, pakikisama ang kalaban. At sa totoo lang, hindi mo na yan lifestyle. Lifestyle ng tropa mo na sinusubukan mong sabayan. Quick insight lang, mga bro.
Walang masama sa pakikisama. Pero kung inuuna mong sabayan ang gastos ng iba kaysa sa financial goals mo, pinagpapalit mo ang short-term bonding sa long-term peace of mind. Oo, masaya yung biglaang lakad. Pero yung stress na dala ng ubos agad ang pera, yun ang hindi nakakatawa sa bandang huli. Kwento lang ah, dati ako yung laging game sa tropa. Hindi ako marunong tumanggi. Feeling ko laging kailangan nandun ako. Pero habang sila chill lang after lakad, ako yung nagka-anxiety pag tinitingnan ko na yung wallet at banking app ko. Kasi tuwing 15th at 30th of the month, laging next sweldo na lang ako makakaipon. Pero guess what? Kung hindi mo simulan ngayon ang pagiging matalino sa pera, kailan pa? Hindi mo kailangang putulin ang samahan, pero pwede mong unahin ang sarili mo. At yung mga tunay mong kaibigan, maiintindihan ka niyan. Na-experience mo na rin ba to? Comment, "Ako muna," kung handa ka nang unahin ang goals mo kaysa sa pakikisama. Iba rin talaga ang feeling pag payday, no? Yung kahit pagod ka buong buwan, biglang gumagaan ang pakiramdam pagkasahod. Pero ito ang isa sa pinaka-common na money trap na di natin namamalayan. Yung tinatawag kong "deserve ko mentality." Alam mo yung vibe? Grabe stress ko sa work, kaya dapat i-reward ko ang sarili ko. Minsan lang naman eh. Deserve ko to. Pinagpaguran ko to. Kaya kahit hindi naman kailangan, sige lang ang gastos. Shopee sale kahit puno pa ang cart mo noong nakaraang buwan. Grab food o Food Panda araw-araw. Dahil ayoko nang magluto, pagod na ako. Bagong sapatos, kahit tatlo pa ang maayos na naka-stock sa bahay. Weekend hotel stay o staycation para lang makabawi. Starbucks araw-araw na parang basic need na. Tapos, ano ang ending? Wala na namang natira sa sweldo. Sakto lang o kulang pa. Ang katotohanan, oo, deserve mong magpahinga at ma-reward. Pero ang hindi mo deserve ay yung stress na wala kang savings, puro utang, at laging takot ka kapag may emergency na dumarating.
May kaibigan ako. Maganda ang sweldo, ang ganda ng lifestyle. Every sweldo, parang piyesta. Travel, coffee, bagong gadgets, treat sa barkada. Pero nang biglang na ospital ang tatay niya, nako, wala siyang mahugot kahit 2,000 pesos. Ang ending, pautang dito, credit card doon, sunod-sunod na problema. Ano lesson dito? Ang reward dapat galing sa sobra, hindi galing sa ipon. Hindi pwedeng reward muna bago savings. Kasi kung ganyan ka palagi, ikaw rin ang unang babagsak kapag dumating ang di inaasahang gastos. At kung paulit-ulit mo itong gagawin buwan-buwan, hindi lang ipon ang mawawala sa'yo, pati pagkakataon mong umasenso. Ikaw, guilty ka rin ba minsan sa "deserve ko to" mindset? Comment mo ang salitang "deserve" kung nakarelate ka at baka makita mong hindi ka nag-iisa. Medyo kontra ito sa madalas nating naririnig. Kasi ang laging tinuturo, magtipid ka, huwag kang gastador, iwasan ang luho. Pero ito ang hindi madalas pag-usapan: sobrang pagtitipid. Isa rin tong silent killer ng pera. Oo, tama ang magtipid. Pero kung lahat na lang ay ayaw mong gastusan, lalo na yung mga bagay na magpapalago sa sarili mo, eh baka hindi na pagiging matalino yan, kundi takot sa paglago. Ito yung mga taong ayaw bumili ng libro kahit gustong matuto. Ayaw mag-enroll sa skill class na makakatulong sa career o negosyo. Ayaw gumastos ng kaunti para sa mas maayos na gamit o tools. Takot mag-invest sa sarili kahit obvious naman na kailangan na. Ang mindset, sayang yan, gastos lang yan. Pero sa totoo lang, yung hindi mo pag-invest sa sarili mo, yun ang mas malaking sayang. Example, may kakilala ako, gustong-gustong mag-start ng online business. Pero nung inalok siya ng online course na 500 pesos para matutunan ng basic content creation, sabi niya, "Mahal naman, YouTube na lang ako."
Pero araw-araw naka-Netflix, naka-Food Panda, naka-data, may time manood ng series pero walang time mag-aral. Ngayon, 2 taon na, wala pa ring progress. Imagine, kung nag-invest siya noon ng 500 at sineryoso, baka ngayon kumikita na siya online. Baka hindi na siya nakadepende sa sweldo lang. Tipid is good, but growth is better. Hindi lahat ng gastos masama. May tinatawag tayong intentional spending. Yung gumagastos ka kasi may malinaw kang purpose. Para matuto, para gumaling, para umangat. Kasi ang tunay na mahal, hindi yung course, hindi yung libro, hindi rin yung tools. Ang tunay na mahal ay yung nawawalang opportunity dahil takot kang gumastos para sa sarili mong paglago. Ikaw ba? May pagkakataong pinili mong magtipid kaysa mag-invest sa sarili mo? Comment mo ang salitang "grow" kung naniniwala kang mas mahalaga ang long-term growth kaysa sa sobrang pagtitipid. Baka may matutunan din sa iyo ang ibang viewers. So quick recap lang tayo. Three silent money killers na akala mo harmless. Number 1, pakikisama mindset. Number 2, deserve ko to mentality. Number 3, overtipid mindset. Lahat sila hindi masama kung balanse. Pero kung palagi mong ginagawa ng walang awareness, unti-unti kang ilulubog sa kakapusan. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, alin sa tatlong to ang ginagawa mo ngayon? Comment mo sa baba. Honest tayo dito. No judgment. Learning lang. At kung may natutunan ka, huwag kalimutang i-like ang video at i-share sa isang kaibigan na kailangan ding marinig to. Don't forget to subscribe for more real talk na tungkol sa pera, mindset, at buhay Pinoy.